What's up mga kagenggeng? So welcome sa isa na naman nating video. And for today's video mga kagenggeng, eh di ba ang vlogs natin kahapon ay inihatid natin si Kankan sa school dahil last day of exam. So pagkasundo ko sa kanya dahil half day sila kahapon, eh may tumawag sa akin ng mga taga L B C. Ang sabi sa akin ni, "Hello sir? Hello sir? Ito po ba si Art?" Sabi ko, oo. Uh, sir, may package po kayo galing sa U A E. Sabi ko naman eh, sino nagpadala niyan? Yung pong sikat na vlogger, si Kay Torres Flores Vlogs. Lagi ko nga yun sir pinapanood eh. O, para daw kanina ipapadala yan. Um, para daw sir doon sa poging vlogger ng Tiaong, si Teamarttv, Geng Geng ba yun? Doon daw sa Mayo Subdivision, sa Geng Geng House. Ah, uh, ay tama kayo ng pinuntahan. O siya, pasok yan, pasok eh. At ayun na nga, pinapasok na nila ngayon ang package ni Lyndon. And for your information guys, ito ay mga gamit lang ni Kulot. Yan yung mga gamit na naiwan niya doon sa U A E. Kasi guys, si Kulot nasa Malaysia naman ngayon sa ibang kontrata. And gusto ko lang pasalamatan itong dalawang poging nag-deliver ng package na to. And syempre, shoutout na din sa L B C. Ano kayang laman ng mga package na to guys? Sa palagay nyo, i-unbox na kaya natin? Um, kuya, kuya, excuse me muna. Dahil sikat ka na vlogger, baka pwedeng pa-autograph muna. O sige ba? Ah, lalagay ko pangalan ko dito. Ah, ayan, ayan. O, eto. At eto na ang autograph mo. Maraming salamat and mag-iingat kayo. Ah, sige kuya, maraming salamat at aalis na ako.
Ang galing! Ang galing!
And balik na tayo sa video and pagpasensyahan nyo na guys dahil medyo makalat dito dahil alam nyo na, nasundo na natin si Kankan and me time na guys, hilataan time naman ng geng-geng. Anyway guys, mabalik tayo sa usapan. Shoutout nga pala kay Kay Torres Flores Vlogs. Ayan, makikita nyo sa screen ang kanyang vlogs. And meron din siyang TikTok account guys. Famous yan sa TikTok mga men. And nabalitaan ko na ang TikTok account niya ay more on voice over. So nagtry akong panoodin. And napansin ko, iba-ibang artista ang gumagamit ng mga voice over niya. Kaya napakaangas yan mga men. Tapos meron pa dun isa si Judith Santa Maria mga men. Apaka-cute niya. And hindi lang yan guys, hindi lang siya sa TikTok sikat, pati sa Facebook mga par. Meron siyang more than five hundred thousand followers mga par. Apakaangas niyan. And i-share ko lang pala sa inyo na last December ay pinadalhan niya ako ng pabango. And it turns out mga par, sarili niyang product yung pabango. Talaga ba? Ayan, nahahawa na tuloy ako kakapanood kay, kay Torres Flores Vlog. At ayan na nga, isang affirmation at isang attraction ang ipinadala niya sa akin. Kaya maraming maraming salamat kay Torres Flores Vlogs. And oo nga pala, ayang si kay Torres Flores Vlogs na yan, ay ako nag-e-edit ng video niyan. Kaya yan ang boss natin. So pag busy siya, ipinapasa niya sa akin yung file, tapos ine-edit ko.
Dahil alam nyo naman ang mga famous, madaming gig, and nawawala na sila ng time sa pag-e-edit. And ito na nga pala ang itsura ng pabango ni Kai Torres Flores Vlogs. So maraming maraming salamat sa inyo sa Scents by Kai Torres Flores. Naway madoble ang mga customer nyo ngayong twenty twenty-four. At hanggang dito na lang ang video na to. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood. And palike and share naman ang video mga kagenggeng.